Walking tour, Carmen Planas. Corner red to. Binondo side or malinis. Itong ano pala is nilagyan na ng guhit. Kailangan nasa loob ka ng guhit. Malaki ang niluwag. Carmen Planas po ito, pero side na ng San Nicolas, Carmen Planas. Barangay 289, Zone 25, San Nicolas.
Malapit, malapit na?
Maluwag. Kailangan po pala pasok sila sa guhit. Hindi sila pwedeng lumampas. Within the line, yun po yung mga nagtitinda ng kung ano-ano. Ayan, mga kasiti. Maliwanag na. One way. Divisoria Mall na po tayo.
Lumabang ka eh. Yan.
Kaliwa tayo. Ayan, kailangan pasok pa rin sa guhit. Kaya medyo maluwag na eh. Dati kasi pati itong gitna, maraming nagtitinda. Pero ngayon hindi na pwede. Within the line, kung nakikita nyo yung yellow line, dapat yung vendor nasa loob niyan. Hindi sila pwedeng lumabas. Right lane is mga pang-decoration, flowers. Tapos left lane, kitchen utensils or gamit sa kusina. Tulad nito. Nasa right side natin.
Stop, stop. Gutom na nga ako. Oo.
Wala na yung gitna. Ayan. Kitchen, no? Gamit pang kusina. Gift items, or mga kasal, binyag, yan. Pwede dito. Dito ka mamimili. Malaki ang mamamura mo.
Dati, metal din ako sa 20.
Balik tayo na Recto, mga boss.
Soler, kanto ng CM Recto. Unahan natin is Tutuban. Nakikita natin dito mga ka-street vlog. Wala na yung mga nagtitinda <laughs> dun sa unang banda. Ganyan po kalinis. Oh, ayan, oh. Ayan. Left side natin is Tutuban. Yan na nga, walking tour tayo. Recto Divisoria, to be exact. Dito maluwag na rin. Sa left is almost hindi na allowed. So meron pa rin pa isa-isa pero malaki ang iniluwag. Before kasi pati itong left side halos puno. Walang madaanan. Recto, nakita natin. Corner Ilaya. Ilayang Binondo side na.
Ito po yung right side ng Recto. Kasi kung babanda tayo doon, kalsada, wala po tayong makikita. Malinis po ang kalsada. Ayan, tulad nito. Ayan, yan po yung kalsada. Malinis na. Wala po tayo makikita nagtitinda na dyan. Right side parking. Pero kung gagawin tayo ng kanan, nandun yung mga vendor. Ayan. So, dito tayo maglalakad. Para marami naman tayo makikita. Though ano na rin mga boss ha. Yung left side dito wala na. Dati marami nagtitinda dito itong left side. Ngayon bawal na. Lahat sila nasa rampa na tulad nito. Sa bandang kanan rampa. Tapos hindi sila pwedeng lumabas ng ayan, yung line na yan. Dito wala na. Oh. Tapos doon sa mga nangangamba, eh marami na pong pulis dito. So, yung mga sinasabi nyong snatcher, mga magnanakaw, mag-ingat-ingat na dahil ilang meters lang may pulis na naman. Ilang ano lang, may pulis na rin. Okay, diretso tayo. Yun, dito. Yung mga nagtitinda ng bag, wala na. Bag, mga damit-damit, wala na, malinis na. Ayan. Right side is 168 Mall. Mga kaliwa tayo, yun ba, Recto. Soler, corner Recto.
Ayan.